Adobo sa gata naman lulutuin namin dito sa labas ng aming bahay.
Kaya hamos na! <laughs>
At ang gusto naming ulamin lang naman ay ang ADIDAS! Bukod sa mura na, masarap pang papakin! <laughs> Hi! It's me, Mareen! Samahan niyo na kami magluto!
Siyempre, bago tayo makapagluto, pupunta muna tayo sa palengke. Dahil nga suki na kami doon, nakamura kami. Yung kapatid ko na nga pala ang pinadala ko niyan kasi sobrang bigat niyan. At saka sabi niya nga, bili daw kami ng sili. At pagdating naman syempre sa bahay namin, flex ko kaagad sa tatay ko. Sabi ko, pa, nakabili kami ng limang kilo.
Kaya dali-dali ko naman tong binuksan, kaya lang grabe yung pagkakabuhol at pagkakatali talaga nito.
Shout out sa binilhan namin ito. Alam ko, pwede niya itong mapanood. Grabe, ang dami pala. Ang daming paang lilinisin. Kaya tinawag ko ng kapatid ko at ang tatay ko. Sabi ko, mag-i-start na tayo. Nagsimula na kami dito balatan ang mga paa ng manok. Sabi ko nga sa kapatid ko, sa sobrang dami nito, kailangan natin may upuan. Kaya dali-dali kami nagpalit ng pwesto. Dito na nga kami sa tapat ng pintuan ng bahay namin. Kaso yung mga pusa lumalapit sa amin. Sabi nga ng kapatid ko, napakalayo ata ng camera natin ate. Dapat ilapit mo pa. Kaya eto, ilalapit ko talaga sa inyong pagmumukha namin. Kitang-kita yung aming mga singit. <laughs> Sabi, ang kukunat ng balat ng manok. Sobrang kunat pala ng balat ng manok. Sabi namin sa tatay namin, pa, ipakuluan mo nga muna ito. Habang pinapakuluan namin ang paa ng manok, gumawa muna kami ng panghimagas. Avocado ice cream! Sobrang dami pala ng avocado dito sa amin. At syempre, libre lang to. Galing kasi ito sa nabili nating lupa. Sabi nga ng lolo ko, sobrang dami pa daw doon sa lupain natin. Kaya dapat punta na natin yon. Abangan nyo sa next vlog, nandun tayo para manguha ng avocado. Kita nyo yan, kayo na lang yung mahihiya sa sobrang kinis ng avocado. Alam nyo ba, nung bata pa kami, pinagdadamutan kami lagi sa avocado. Tapos ngayon, naiisip ko lang, meron na akong sariling lupa, tapos marami pang avocado. Naiiyak ako. <laughs> Nilagyan na nga namin ng gatas kasi hindi na to gumigiling eh. Naloloka ako, sira na ata tong blender namin. At ayun na nga, after ng ilang oras, natapos din! Oras! <laughs> Minutes lang! Dito na nga kami magsisimulang magmekos-mekos. Nilagyan ko na agad ng Nestle cream para magmukha na siyang ice cream. Papakita ko sa inyo ang final look ng ating avocado ice cream. Wow! Bili na kayo! Ice cream avocado! Sakto! Meron kami ditong Tupperware na may avocado dream. It's an ice cream! Yummy! <laughs> At syempre,
Siyempre, natigil din pala kami sa pagluluto-luto sa labas.
Kasi,
Eh, sobrang lakas ng ulan. Kita nyo yan yung paglulutuan natin na basa. Oh my God! Kaya nung tumila na yung ulan, eto, magluluto na tayo. Naghiwa na ako dito ng sibuyas. Sabay na rin yung lahat ng mga hihiwaing mga hiwa. <laughs> Huwag nyo na rin palang pansinin yung nasa braso ko. Injection lang naman yan. Ouch! Ang sakit! Kaya kayo, ingat-ingat kayo sa mga pusa at aso. Ang sakit-sakit ngayon ng injection. Siyam na turok!
uy!
Kaya eto na ang ating pinakuloang paa ng manok at ang ating gata.
Nilipat
Na rin pala ng tatay ang ating paglulutuan ng paa ng manok. At syempre, naggayak na rin ang tatay para makapagluto na talaga.
alam
Ko sa sarili ko na sobrang makakatipid kami dito. Kaya, ika muna!
Wow!
Eh!
Siyempre,
Siyempre, nilagay na dito ang aming pangmalakasang kawali.
shout out
At nga pala sa aming delivery boy na nandito ngayon sa vlog ko, nanonood. <laughs> Nilagay ko na ang pinaka first step sa pagluluto, ang mantika.
kaya is
Susunod na natin ang mga iba-iba pang mga rikados, bawang at sibuyas. Sobrang natatawa nga pala ako kasi nahihirapan ako mag-V O dito. <laughs> Ang manok kasi. Bigyan ko kayo ng sample later ah. Ayan, mag-start na tayo mag-isa. Focus lang kayo sa ginigisa natin ah. Huwag yun sa nagluluto. <laughs> Sobra ako nahirapan sa pagluluto kasi ang liit ng sandok.
nyo ba?
Meron naman kami diyang mahaba, kaya please, pakilabas ng mahabang sandok. <laughs> Sobrang nahihirapan ako kasi ang sakit sa mata. Yung mga usok napupunta sa eyes ko. It's too pain. Okay na pala yung ating bawang at sibuyas.
Okay na.
Kaya ilalagay na natin yung manok.
Hin
Hinihintay ko pa rin dito yung mahabang sandok kasi ang hirap din palang tumuwad dito sa tapat ng kawali. <laughs> Grabe talaga yung nangyari ngayon sa pagluluto namin. Ayan no, parang na-overcook na yung mga paa ng manok.
ya
Sa pagluluto natin ngayon, hindi natin kailangan na patagalin at patagalin pa. Ilalagay natin agad lahat ng mga sangkap. Kita nyo yan? Ayan pa rin yung sandok ko. Wala pa rin, sabi nga ng kapatid ko, ate, meron ba talaga tayo malaking sandok? Sabi ko, meron. Bumili ako dati, bago pa magfiesta sa atin, bumili ako ng mahabang sandok para pa nagluto tayo, hindi tayo nahihirapan dito. Well, nilagyan ko na ng toyo kasi tinotoyo ako ngayon. Kasi nasaan nga yung sandok? Lalagyan ko muna ng mga pampalasa to. Toyo muna. Sinunod na natin yung suka. At isusunod pa natin dyan yung cameraman ko at hindi ko alam bakit ganito yung pagka-video niya. <laughs>
Nilagyan ko na rin pa ng mga pampalasa at after ng ilang oras na paghihintay, andito na yung malaking sandok. O, di ba? Ang sarap sa pakiramdam, hindi mo na kailangan magtuwad-tuwad sa harap ng kawali.
Oh, di ba? Sabi ko sa inyo, ang hirap mag-V O.
Well, it's okay. Kailangan ko lang itong imekos-mekos na paa ng mga manok.
Alam nyo ba, nasobrahan na ata to sa mekos-mekos. Kasi habang niluto ko ng ganito, nagtatanggalan na talaga sila sa mga buto.
Siyempre,
Siyempre, kompleto ng lahat. Nilagay ko na lahat ng mga pampalasa, kaya kailangan natin itong matikman. Natatawa ako sa sarili ko kasi eto na nga, gusto mo ng malaking sandok. Ayan.
Taste check!
Kami lang din naman ang kakain yan, kaya okay nang gamitin ko na yung malaking sandok kasi challenge yan sa akin kasi malaki yung bunganga ko. <laughs>
Nung natikman ko, sabi ko, oh my God, kulang to sa suka. Kailangan ko ang suka na kilikili ng kapatid ko.
<laughs> Huwag na rin palang pansinin ang aking pawis kasi sobrang init. Malaki pa naman kawa yan. Kasya nga ang tao eh. Kasya tayong dalawa. <laughs> Kaya habang pinapakuluan natin to, may ikikwento pala ako sa inyo. Alam nyo ba, may dumating sa bahay namin na letter. Letter para sa mga business owner. Pero yun lang i-share ko sa inyo. Kaya mekos-mekos na tayo dito ng mga panang manok. Alam nyo ba na sobrang perfect na yung lasa natin. Kaya lalagyan na natin to ng gata. Siyempre, yung camera girl natin ay magpapakita yun sa camera, magpapakita ang gilas. Tugs, tugs, tugs. <laughs> So ayun nga, sabi ko nga, ba't parehas pa kami naka-pink? <laughs> Ito na pala yung mukha ng ating mga paa. <laughs> Paa ng mga manok. Ito na yung mukha. Ayan, kailangan natin lagyan yan ng gata. O, ulit-ulit ako.
Nyo ba? Sobrang sarap talaga tumira sa probinsya. Kasi kahit yung niyog, libre lang, akyat ka lang, sukdot ka lang. <laughs> Go, go na!
<laughs> Kuha lang pala ito ng tatay ko dito sa harapan ng bahay namin. Kaya salamat, Tatay Kalbo! <laughs> Sobrahan na to sa mekos-mekos kasi nilagyan na natin ng gata, o di ba?
Huy!
Naglagay na rin pala ng labuyo. Kaya eto na, ilalabas na natin yung final look ng ating paa. <laughs> Paa ng manok, eto na. Wow, it's so yummy, it's so sarap, yummy-licious. Mmm, yum, yum, yum. Happy tummy. <laughs> Enjoy! Sana mapatakam namin kayo. Kaya kayo, kung gusto niyo itong lutuin, luto na rin kayo dyan sa bahay nyo. Sobrang mura lang. Kasyang-kasya sa budget nyo. Kaya comment lang kayo dyan sa baba kung ano pa yung gusto nyong lutuin namin, ha. Kaya hamus na! Kaon na kita! <laughs> O kaunong ko ikaw. <laughs>